Kumusta kaibigan? Halina at tayo ay maglakbay na puno ng kaalaman at aral. Mula sa mundo ng siyensya, hanggang sa kasaysayan, ating tatalakayin ang iba't ibang paksa na magpapalawak ng ating kaalaman, at magpapaningas ng ating kuryosidad. Kaya kung handa na kayong matuto, mag-relax at mag-enjoy lamang tayo. Tara, at atin ang simulan. Sama-sama tayong mag-explore, at matuto sa ating bagong talakayan. Pananampalataya, gabay, sa pag-iingat sa sarili, at pagkamit ng layunin. Sa gitna ng mga hamon, at pagsubok sa buhay, madalas tayong maghanap ng gabay at inspirasyon, upang mapanatili ang ating pag-asa, at makamit ang ating mga layunin. Para sa marami, ang pananampalataya ay nagsisilbing isang matibay na pundasyon, isang liwanag na nagbibigay daan sa atin, na magpatuloy, kahit nasa gitna ng kadiliman. Higit pa sa isang relihiyon o sekta, ang pananampalataya ay isang personal na relasyon sa isang mas mataas na kapangyarihan, isang paniniwala na nagbibigay ng kahulugan at direksyon sa ating buhay. Pagpapakilala sa pananampalataya, isang personal na paglalakbay. Kahulugan ng pananampalataya. Ang pananampalataya, isang konsepto na malalim na nakaugat sa karanasan ng tao, ay higit pa sa simpleng paniniwala. Ito ay isang komprehensibong karanasan na nagbibigay ng kahulugan, direksyon, at layunin sa buhay ng isang individual. Ang pananampalataya ay maaaring tukuyin bilang isang malalim na paniniwala o pagtitiwala sa isang bagay na higit sa ating pag-unawa. Ito ay maaaring isang paniniwala sa isang Diyos, o isang mas mataas na kapangyarihan, sa isang prinsipyo, o sa isang tao. Halimbawa, ang paniniwala ng isang Kristiyano sa muling pagkabuhay ni Jesus. Ang paniniwala ng isang Muslim kay Allah, o ang paniniwala ng isang ateista sa kapangyarihan ng agham at dahilan. Hindi ito isang bulag na pagsunod, kundi isang aktibong pagpili na magtiwala at magkaroon ng pag-asa sa kabila ng mga pagsubok at kawalan ng katiyakan. Ito ay isang personal na karanasan na nag-iiba-iba, depende sa individual at sa kanyang kultura. Halaga ng pananampalataya sa buhay ng isang tao. Ang pananampalataya ay may malaking halaga sa buhay ng isang tao sa maraming aspeto. Pagbibigay ng kahulugan. Sa isang mundo na puno ng kawalan ng katiyakan, ang pananampalataya ay nagbibigay ng kahulugan at layunin sa buhay. Ito ay nagbibigay ng sagot sa mga mahahalagang tanong tungkol sa ating pag-iral at sa ating lugar sa sansinukob.
Halimbawa, isang taong nawalan ng mahal sa buhay ay maaaring mahanap ang kahulugan sa paniniwalang ang kaluluwa ay patuloy na nabubuhay sa kabilang buhay. Ang pag-asa na muling magkikita ay nagbibigay ng kapayapaan sa kanyang kalooban. Pagbibigay ng gabay at direksyon. Ang pananampalataya ay nagsisilbing gabay sa ating mga desisyon at pagkilos. Ito ay nagbibigay ng isang moral compass na tumutulong sa atin na mabuhay ng isang mabuti at makabuluhang kalooban. Halimbawa, isang tao na sumusunod sa mga turo ng Budismo ay maaaring mag-abaya ng konsepto ng karunungan at habag sa kanyang pakikipag-ugnayan sa kapwa. Ang pagsunod sa mga aral ay nagsisilbing gabay sa kanyang pang-araw-araw na desisyon. Pagpapalakas ng pag-asa. Sa mga panahong mahirap, ang pananampalataya ay nagbibigay ng pag-asa at lakas upang magpatuloy. Ito ay pinagmumulan ng inspirasyon at motibasyon upang malampasan ang mga pagsubok. Halimbawa, isang negosyante na nakakaranas ng pagkalugi ay maaaring manatili sa pag-asa sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya, naniniwalang mayroong mas magandang plano ang tadhana para sa kanya. Pagpapalakas ng pakikipag-ugnayan. Ang pananampalataya ay nagpapalakas ng pakikipag-ugnayan sa kapwa sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga paniniwala at paglilingkod sa komunidad. Ito ay nagtataguyod ng pagkakaisa at pagtutulungan. Halimbawa, ang mga miyembro ng isang simbahan ay nagtutulungan sa mga proyekto ng kawanggawa na nagpapakita ng kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng paglilingkod sa kapwa. Pagpapabuti ng kalusugan. Ang pananaliksik ay nagpapakita na ang pananampalataya ay may positibong epekto sa kalusugan ng isang tao sa pamamagitan ng pagbabawas ng stress at pagpapalakas ng immune system. Halimbawa, ang pagdarasal at pagninilay ay maaaring makatulong sa pagbabawas ng stress at pagpapabuti ng kalooban na may positibong epekto sa kalusugan ng isang tao. Mga anyo ng pananampalataya. Ang pananampalataya ay maaaring maipakita sa iba't ibang anyo. Paniniwala. Ito ang pundasyon ng pananampalataya, ang pagtanggap sa mga prinsipyo at doktrina ng isang partikular na relihiyon o paniniwala. Halimbawa, ang paniniwala sa banal na kasulatan ng Biblia para sa mga Kristiyano, o ang paniniwala sa limang haligi ng Islam para sa mga Muslim. Tiwala. Ito ang pagtitiwala at pag-asa sa isang mas mataas na kapangyarihan o sa isang prinsipyo. Ito ay ang pagtitiwala na ang lahat ay magiging maayos kahit nasa gitna ng mga pagsubok. Halimbawa, ang pagtitiwala sa kakayahan ng Diyos na gabayan ang isang tao sa tamang landas, kahit na hindi pa alam ang resulta.
Pagkilos. Ito ang pagsasabuhay ng mga paniniwala at prinsipyo ng pananampalataya sa pang-araw-araw na buhay. Ito ay ang paggawa ng mabuti sa kapwa at ang paglilingkod sa komunidad. Halimbawa, ang paggawa ng mga gawa ng kawanggawa, pagsali sa mga relihiyosong aktibidad, o ang pagtatanggol sa mga karapatan ng mga mahihirap. Ang pananampalataya ay isang personal na paglalakbay, isang patuloy na proseso ng pagkatuklas at paglago. Ito ay isang makapangyarihang puwersa na maaaring magbigay ng kahulugan, layunin, at pag-asa sa ating buhay. Ayon kay Harman, ang pananampalataya ay ang katiyakan ng mga bagay na inaasahan, ang paniniwala sa mga bagay na nakikita. Mababatid natin mula dito na ang pangunahing katangian ng pananampalataya ay pagtitiwala at paniniwala. Layunin ng pagkalikha ng tao, at ang kanyang halaga. Ang mga paniniwala tungkol sa layunin ng Diyos sa paglikha ng tao ay magkakaiba-iba, depende sa relihiyon o espiritual na pananaw. Ngunit, karamihan sa mga pangunahing relihiyon ay nagbabahagi ng isang karaniwang tema: ang tao ay nilikha ayon sa larawan ng Diyos, na may kakayahang magmahal, mag-isip, at gumawa ng mga desisyon. Ang tao ay binigyan ng kalayaan at responsibilidad. Sa Kristyanismo, ang layunin ay madalas na binibigyang diin bilang pagmamahal at pakikipag-isa sa Diyos. Ang tao ay tinawag na maging kasama ng Diyos upang mamuhay sa pagkakaisa at pagmamahalan. Ang pagsunod sa kalooban ng Diyos at ang pagmamahal sa kapwa ay itinuturing na mahahalagang aspeto ng pagtupad sa layuning ito. Sa Budismo, ang layunin ay ang pagkamit ng nirvana, ang paglaya mula sa pagdurusa. Ang pagsunod sa walong daan ng Budismo ay nagtuturo sa tao kung paano makamit ang layuning ito. Sa Islam, ang layunin ay ang pagsamba at pagsunod kay Allah. Ang paggawa ng mabuti, pagtulong sa kapwa, at ang pagpapanatili ng katarungan ay mga mahahalagang aspeto ng pagtupad sa layuning ito. Sa kabuuan, ang layunin ng Diyos sa paglikha ng tao ay maaaring buod bilang pagpapaunlad ng isang relasyon sa Kanya at sa kapwa, at ang pagiging tagapangalaga ng mundo. Papel ng tao bilang tagapangalaga. Ang tao ay may tatlong pangunahing papel bilang tagapangalaga. Tagapangalaga ng sarili. Ito ay nagsasangkot ng pag-aalaga sa ating pisikal, mental, at espiritual na kalusugan.
Ang paggawa ng mga malusog na pagpili, pag-iwas sa mga masasamang bisyo, at ang paghahanap ng kapayapaan ng isip, ay mga mahahalagang aspeto nito. Tagapangalaga ng kapwa. Ito ay nagsasangkot ng pagmamahal, paggalang, at pagtulong sa ating kapwa. Ang pagiging mapagpakumbaba, mapagpatawad, at makatarungan, ay mga mahalagang katangian ng isang mabuting tagapangalaga ng kapwa. Tagapangalaga ng kapaligiran. Ito ay nagsasangkot ng pag-aalaga at pagprotekta sa ating kapaligiran. Ang pag-iingat sa mga likas na yaman, pagbabawas ng polusyon, at ang pagsusulong ng sustainable development, ay mga mahahalagang aspeto nito. Paano makatutulong ang pananampalataya sa pagkamit ng layuning ito? Ang pananampalataya ay maaaring makatulong sa pagkamit ng layunin ng pagkalikha ng tao sa pamamagitan ng pagbibigay ng moral na gabay. Ang mga turo ng pananampalataya ay nagbibigay ng moral na gabay sa kung paano dapat mamuhay ang isang tao, na nagtuturo ng pagmamahal, paggalang, at katarungan. Pagpapalakas ng pag-asa at pagtitiyaga. Ang pananampalataya ay nagbibigay ng pag-asa at lakas upang magpatuloy sa mga hamon ng buhay. Ito ay nagtuturo ng pagtitiyaga at pagtitiwala sa isang mas mataas na kapangyarihan. Pagpapalakas ng pakikipag-ugnayan sa kapwa. Ang pananampalataya ay nagpapalakas ng pakikipag-ugnayan sa kapwa sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga paniniwala at paglilingkod sa komunidad. Pagbibigay ng kahulugan sa buhay. Ang pananampalataya ay nagbibigay ng kahulugan at layunin sa buhay, na nagbibigay ng inspirasyon upang mabuhay ng isang mas makabuluhang buhay. Sa huli, ang layunin ng pagkalikha ng tao ay ang pag-unlad ng isang malalim na relasyon sa Diyos at sa kapwa, at ang pagiging isang mabuting tagapangalaga ng mundo. Ang pananampalataya ay isang mahalagang kasangkapan sa pagkamit ng layuning ito. Pananampalataya bilang gabay sa pag-iingat sa sarili. Ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay, na puno ng mga desisyon at pagpipilian. Sa gitna ng mga tukso at hamon, ang pananampalataya ay maaaring maging isang matibay na gabay sa pag-iingat sa sarili at sa paggawa ng mga tamang desisyon. Hindi ito isang simpleng hanay ng mga panuntunan, kundi isang malalim na koneksyon sa isang mas mataas na kapangyarihan na nagbibigay ng inspirasyon, direksyon, at lakas upang mabuhay ng isang buhay na may integridad at layunin.
Ang pananampalataya ay nagtuturo sa atin ng disiplina at pagpipigil sa sarili. Ang mga prinsipyo ng moralidad at etikal na pag-uugali na itinuturo ng ating pananampalataya ay nagsisilbing gabay sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang pagsunod sa mga alituntunin ng ating paniniwala ay nagtuturo sa atin ng pagpipigil sa mga tukso at pag-iwas sa mga gawaing makasasama sa ating pisikal, mental, at espiritual na kalusugan. Ang pagdarasal at pagninilay ay nagbibigay daan sa atin na makilala ang ating mga kahinaan at maghanap ng lakas upang malampasan ang mga ito. Isang paraan ng pagbibigay halaga sa buhay ay ang pangangalaga sa sarili upang magampanan ang mga layunin ng pagkalikha. Ang pananampalataya ay maaaring maging isang makapangyarihang kasangkapan para sa pangangalaga sa sarili. Narito ang ilan sa mga dahilan. Nagbibigay ng layunin at kahulugan. Maraming pananampalataya ang nag-aalok ng balangkas para maunawaan ang mundo at ang iyong lugar dito. Maaari itong magbigay sa iyo ng layunin at kahulugan na maaaring kapaki-pakinabang, lalo na sa mga pagkakataong nahihirapan sa buhay. Nakababawas ng stress at pagkabalisa. Ang pananampalataya ay maaaring magbigay ng pakiramdam ng kaginhawaan at seguridad. Ang paniniwala sa isang mas mataas na kapangyarihan ay makatutulong sa iyong pakiramdam na hindi ka nag-iisa, may katuwang ka sa buhay, at higit na makayanan ang stress at pagkabalisa. Nagtataguyod ng pagpapatawad at pagmamahal sa sarili. Maraming pananampalataya ang nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagpapatawad at pagmamahal sa kapwa at sa sarili. Makatutulong ito sa iyong iwanan ang negatibong pagpuna at tumuon sa pagtanggap sa sarili. Nagpapalakas ng mga koneksyon sa lipunan. Ang mga komunidad na nakabatay sa pananampalataya ay maaaring magbigay ng isang malakas na sistema ng suporta sa lipunan. Ang pakiramdam na konektado sa iba ay maaaring mapabuti ang iyong kalooban at pangkalahatang kagalingan. Pag-iingat sa sarili, isang gabay na hinango sa pananampalataya. Ang pag-iingat sa sarili ay higit pa sa pisikal na kalusugan, ito ay isang komprehensibong paglalakbay tungo sa pagpapaunlad ng ating buong pagkatao, pisikal, mental, emosyonal, at espiritual. Ang pananampalataya, anuman ang relihiyon o espiritual na landas na pinaniniwalaan, ay nagsisilbing makapangyarihang gabay sa paglalakbay na ito tungo sa mas buo at masaganang buhay.
Bagamat biniyayaan tayo ng Diyos ng katalinuhan, upang alamin kung ano ang makabubuti sa ating sarili, at ano ang mga gawaing makakasama, may mga ilang tao na gumagawa ng hindi mabuti sa sarili, gaya ng pag-inom ng alak, paninigarilyo, paggamit ng ipinagbabawal na gamot, at pagpapakamatay. Ang mga gawaing ito ay hindi nagpapakita ng paggalang at pasasalamat sa pinagkaloob sa ating buhay. Narito ang ilang paraan ng pangangalaga sa buhay at pagpapasalamat. Pagdarasal at pagninilay, dalawang haligi ng panloob na kapayapaan. Ang regular na pagdarasal ay nagpapahintulot sa atin na makipag-ugnayan sa isang mas mataas na kapangyarihan, humingi ng gabay, at magpasalamat sa mga biyaya. Higit pa sa pag-uulit ng mga salita, ito ay isang malalim na koneksyon na nagdudulot ng panloob na kapayapaan at lakas upang harapin ang mga hamon. Kasabay nito, ang pagninilay ay nagbibigay daan sa atin na maging mas mapagmasid sa ating mga iniisip at damdamin, na nagbibigay ng pagkakataon na kilalanin at palitan ang mga negatibong pattern ng pag-iisip tungo sa mga positibo. Ito ay isang paraan ng pagpapakalma ng isip at pagbabawas ng stress. Mayroong maraming paraan ng pagninilay, piliin ang angkop sa inyong paniniwala at kagustuhan. Pag-aaral ng banal na kasulatan, o mga turo, pagpapalalim ng pananampalataya. Ang regular na pagbabasa at pag-aaral ng banal na kasulatan, o mga turo ng ating paniniwala, ay nagbibigay ng panibagong pananaw at inspirasyon. Pinalalakas nito ang ating pundasyon sa pananampalataya, at nagbibigay ng patnubay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ang pag-unawa sa mga prinsipyo at aral ay mahalaga sa paggawa ng mga desisyon na naaayon sa ating pag-unlad. Pakikipag-ugnayan sa komunidad, suporta at pagkakaisa. Ang pakikipag-ugnayan sa isang komunidad ng pananampalataya ay nagbibigay ng suporta, pagkakaibigan, at pagkakataon para sa paglilingkod sa kapwa. Ang pakikisalamuha sa mga taong may magkakatulad na paniniwala ay nagpapalakas ng ating espiritualidad at nagpapalawak ng ating pananaw. Ang pagbabahagi ng ating karanasan at pagtanggap ng suporta mula sa iba ay mahalaga sa ating pag-unlad. Paglilingkod sa kapwa, pagpapahayag ng pananampalataya sa aksyon. Ang paglilingkod sa kapwa ay isang mahalagang aspeto ng pag-iingat sa sarili na hinango sa pananampalataya. Ang pagtulong sa mga nangangailangan ay hindi lamang nakakatulong sa iba, kundi nakakatulong din sa ating sariling paglago at pag-unlad. Nagbibigay ito ng kahulugan sa ating buhay at nagpapalakas ng ating espiritualidad. Ang paggawa ng mabuti ay nagdudulot ng kasiyahan at kapayapaan ng loob.
Pagpapahalaga sa sarili, pagkilala sa ating halaga. Ang pananampalataya ay nagtuturo sa atin na mahalin at pahalagahan ang ating sarili. Ang pagkilala sa ating halaga bilang nilikha ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng lakas at kumpiyansa upang harapin ang mga hamon sa buhay. Ang pag-aalaga sa ating pisikal, mental, at emosyonal na kalusugan ay isang pagpapahayag ng pagmamahal sa sarili. Pagpapatawad, paglaya mula sa sama ng loob. Ang pagpapatawad sa sarili at sa iba ay isang mahalagang aspeto ng pag-iingat sa sarili na ginagabayan ng pananampalataya. Ang pagdadala ng sama ng loob ay nakasasama sa ating kalusugan. Ang pagpapatawad ay nagbibigay daan sa atin na magpatuloy at magkaroon ng kapayapaan sa loob. Ang mga paraang ito ay magkakaugnay na mga elemento ng isang holistic na diskarte sa pag-iingat sa sarili. Ang pananampalataya ay nagsisilbing pundasyon na nagbibigay ng inspirasyon, gabay, at lakas upang mabuhay ng isang buhay na may integridad, layunin, at kapayapaan. Sa pagtatapos ng ating pagtalakay, mahalagang tandaan na ang pananampalataya ay hindi isang destinasyon, kundi isang patuloy na paglalakbay. Ito ay isang dinamikong proseso ng paglago, pagtuklas sa sarili, at pagpapaunlad ng ating relasyon sa isang mas mataas na kapangyarihan. Ang paglalakbay na ito ay puno ng mga hamon, ngunit ang mga ito ay mga pagkakataon para sa pag-unlad at pagpapalakas ng ating pananampalataya. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay, sana'y naunawaan natin ang malalim na koneksyon sa pagitan ng pananampalataya, pag-iingat sa sarili, at pagkamit ng layunin. Ang pananampalataya ay hindi lamang isang gabay, kundi isang mapagkukunan ng lakas at inspirasyon sa ating paglalakbay tungo sa pagkamit ng ating buong potensyal. Ito ay isang patuloy na pag-unlad, isang paglalakbay, na nagdadala sa atin tungo sa isang mas makabuluhan at masaganang buhay. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.